Welcome back mga ka-P B. Andito na naman tayo. Ah. So mamaya may shoutout na naman tayo. Shoutout sa mga bagong subscriber at sa mga nag-subscribe.
Ito ng mga oh, pipi.
Kapagod talaga mga ka-P B. So kanina naghahanap naman kami ng ginto. <clears throat> Hindi ko binidyo kasi yung cellphone ko sira-sira na. Siguro kung makakaipon ako, bibili ako ng bagong cellphone, pero tagal pa siguro.
Kailangan ng palitan.
Hanap kami ng ginto kaya na ito yung kuha namin. So pasensya na kung di ako nakapag-video kanina kasi yung cellphone ko madali na malubat. Tapos ah, konti na lang yung gigabytes. Ang gigabytes is nasa mga two gig na lang. Kasi punong-puno na, nagde-delete na ako, pero konti talaga, pasensya na. So ngayon, ang video natin ngayon mga ka-P B ay kung paano to patutuyuin tong gintong white gold. Di po to siya white gold, so di siya yellow, di siya dilaw kasi mercurized. So malayo yung pinuntuhan namin, doon kami naghahanap ng ginto. So ibang ginto doon, pag ano, binibiling na, namo, na namin, so gamit yung ano ba sa Tagalog yung bilingan, uh, paning ata, yellow, pero pag habang tumatagal pumuputi siya. O ito, puti, pero sobrang dami. Ayan. So paano ba ito pababalikin sa dating kulay na, na magiging yellow? So watch and learn. So patutuyuin na natin yung ginto mga ka-P B.
Ibalunasan ako ba ang Ibulunasan ako mga bakti
Ah. So lagay natin sa kutsara dito.
kana kana nga bag kana na ang itong dito katong katong itim isa itong balunas ito sa mga sa bago ligo ko sila din.
Ngayon, ang ito mabuhi mo.
Ako nagita ko buhi naman na sila silang tulong basta may ang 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 ihid may kay siya na may ihid ang katulo no wa gyud siya mairong dito natong ang wa gyud siya mahawa dito nagpatunga gyud siya dito langgana nagpatunga wa gyud siya asa kang tuo kanaon dili
Ngayon pa sila. Bahay gani. Ano ba daw? Ang balik ni mo. Siguro ko ay. Bakti lagi daw. Ang niya nakulog mo niyo baboy.
Mani may nami nga
Baboy.
Kunin muna natin yung mga bato mga ka-P B.
Baboy.
Baktin.
Kasi may mga bato.
wa man may nami unya man may litson litson mo na
So
Ah, ako nga. Ano ko ito mo?
di po siya ginto.
Mausdan ito ng bahod.
Tinatawag na apo.
Kaya mangutang lang mi diri ah.
Apo!
Mga bato.
Bahod. <laughs>
Itim na bato.
Dala makakong likod mo.
Yan.
nga narakakot kamo kanina nagpula may mata ito
Adik mo na.
mata og sabo.
Labog ta.
Ikot bin ako sa imong baba. Glabog ko glabog.
Kandila.
Ano ikuan?
Ito.
Kandila, ikaw ang kandila.
Oh.
Ano idagko kuan?
Puti. Puti siya kasi mercurized. Mercurized yung <coughs> ginto. So, ayan. So, iinitin natin to para maging yellow siya.
Alas pin oh.
Yan. Yan ang klaseng pagpapatuyo ng mga puting ginto. Maya-maya, magiging dilaw na yan.
Hindi na siya maligo.
Bukal.
Wa, kauntong kuan. Hindi na. Patulog sa kon.
Pumuputi siya kasi noong unang panahon may gumagamit ng mercury doon sa kabilang ilog. Tapos yung mercury, di yun maanod ng baha. Kasi mabigat yung mercury. Siguro yung mercury, mabigat pa yun sa ginto. Hinihigop niya yung mga ginto para, ayan, yung mga pinong ginto, kukunin niya.
Ito. Ang gabi. Gabi na to ko. Kurang kuan din, kandila din.
Nay kandila.
Palit ko sa kan sa island ko ako.
Didilaw po to. Iinitan ng iinitin hanggang dumilaw. Kasi matagal tong dumilaw kasi ang daming mercury. Parang matutunaw na yung lighter.
Di lang.
Kuha muna kami ng kandila.
Oh.
Wala kaming kandila. Kaya ito na lang. Unas ng saging. Walang kandila.
Eh, palong. Eh. Yan. Yan.
Panataro nga yung video box ng kuwan. Ah.
Oh. Init ano.
Ay, ay, daga na. Init kayo.
Hirapan siyang mag ano.
Hirapan siyang padilawin yung ginto kasi napakainit.
Dugay dahil na mapula.
Yan. Yan ang mukha ng tagapagluto ng ginto.
Yan. Hmm. Kita nyo, dilaw na no. Dilaw na yung apoy. <laughs> Yung ginto di pa. Ay, ayan.
Yan, malapit na.
Unti-unti, unti-unti nang dumilaw lahat oh. Hmm. Kakaraos din yan.
Dilaw na.
Dilaw na ba? Ayan. Dilaw na, sakto na siguro yung init yan.
Ah.
Ipatong lang dito sa kuan.
Yan, dilaw na po lahat.
Kasi ah, lagay namin dyan sa yan, sigaw. Oo. four minutes. Five. Yan, ito na guys. Oh, yun. Uy, biglang kilo na dito. Kaya siya maingat guys kasi hirap tong kunin sa ilog. Kunting talsik lang yan.
Wala na.
Hirap kunin yan.
Wala na lagi dako din.
Uy, malaki yan mo kasi naka
Mga isa na, mga isa.
yan, yan, yan.
Siguro mga isa.
Medyo madilim.
Dako man.
Hirap yan kunin sa ilog guys. Tungo na naman tayo sa bintahan guys.
Pila ka minutes.
So ito. Eh, tapos na. So sa bintahan na naman kami kung saan namin ibibinta to. Maya maya guys, makikita nyo to. Ano may P L B C ninyo?
Oh, ayan, mga ka-P B. Benta na namin yung ginto. Oh.
Ito ang wheels namin guys. Papuntang Ginto. Papuntang Ginto. Papuntang timbangan.
Siyempre, shout out kay Francisco Otom. Benta na namin yung ginto. Ang hirap patuyuin pag mercurize. Tagal magdilaw. Pero okay lang. Kasi marami-rami naman.
Oh, ayan. Dito na kami. Oh. Kikisakay lang tayo. So, ayan. Punta na tayo sa bintahan. Binta na namin yung ginto namin.
Alis na lang kami guys.
Ito na. No, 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 no. Nahabol kami ng pabo. Takbo!
Dito lang ba? Kamag sa nasa atong nisulod tayo niya.
Doon po kami kanina.
Bagong tulay.
Takot kita na ng anino. Agad ora po ka lang. Dito na mi.
So guys, pasok na siya guys. Binta na niya.
Basta sa
Yung vlog ba?
Vlog. Ay. Sige, gamit niyo pang edit.
Yan, kapkat. Vlogger po din dito yun.
Vlog vlog din.
Trip lang.
Luklok gid siya ang pinaka-best na. Ang friend lang na may uban nga imong i share lang ha.
Unya.
Ang ko talaga ya.
Gawan tira.
Unya gita.
One kira.
Kuan pa. Kahinay man akong kuan yung mga yung kuan to ko.
Naatoy kuan ba? Naatoy kanang saingon ani, kanang
Kasi kung ano YouTube lang, yung Facebook page.
Ang gwapo sa vlogger kanang kuan traveler nga vlogger.
Ha? Kuan N P F, N G F.
oo.
Dili ko mo tan-aw.
Kang ipoy kay kuan ra man ang kay ipoy.
Eh ipoy pangkuan man kanang traveler ba kanang sa mga area-area mo tan-aw mo sila ana.
Dapat ba kuan?
Testingan.
Dapat ba kuan fifteen k sa fifteen k views sa Pamulawan.
Hmm, kanara ang kanang sa kanang mga view bitaw.
Yeah. Isod man kayo maghimo Pamulawan gud.
Oh, mas daghan.
Unya.
Gusto sa akong mga viewers Pamulawan lagi. Kaya nagkuan ko, Catch ang cook, hinay ra kayo.
Pila mas ibutang gramo?
Tara, mga pila. Testingin natin.
Mura ko mo na. Eh, ila man ang ila man ang
Saan mong edit?
One gram.
kwentahon.
Edit nimo yan, sana imong edit.
Ha?
Baka na imong kuan.
Oh, kini master.
Minimaster mo.
Okay.
Size. Murag murag di, dili gid siya magkanang murag magi gamit na kanang pa- dili paturog mo ba. Akong gitistingan sa kuan. Kulang sa
Ano lang?
Mm. Brown out.
one, two, three, four.
Problema gid ani ang tubig gid.
Aman ba naman ng tubig dito? Kami wa pa gid kuan kuan gani.
Dito ko bisa ila school. Kuan ay gani mo.
Man.
Umapatak.
Lara biya dito.
Umapatak ang isang
Hello mga ka-P B. Oh, ayun, kita naman yun siguro kanina kung ilan yung uh, equivalent ng gold namin or ginto. So, ayun nga, one thousand plus. Kita sa one thousand four hundred. So, nagabihan po ako kasi bigla pong nag-brown out kasi nasira yung poste doon sa sa may barangay. So, gabi na nag bumalik ang kurente. So, ngayon, mga ka-P B, shout out muna tayo. Uh, shout out to shout out pala kay uh, Rol, Rol, uh, Roldan Pajardo.
Dool na
Lods, ka-P B.
Di na dito lang mga pinasa mga kuan.
Shout out sa iyo, Roldan Pajardo, at saka kay ano, Kylie Kanagan. Shout out po kay Kylie Kanagan at kay Marlon Circulio. Sana po tuloy-tuloy lang po ang suporta. Sana magustuhan nyo ang aking video sa pagkukuha ng mga ginto. So, meron lang po akong uh, ihiling sa inyo. So di po lahat ako, di po lahat ng trabaho ko ay kukuha lang ng ginto. So sana po subaybayan nyo po ang video ko sa uh, mag-catch and cook ako. Sana po uh, intindihin nyo na lang kasi minsan lang po ako nagkukuha uh, ng ginto tuwing may baha lang, kay kasi ganito po yun. Pag wala pong baha dito man sa amin kasi free gold lang po. Pag walang baha, so konti lang po yung ginto. So pag may baha, so medyo marami. So nangunguha ako ng ginto pag may baha kasi marami yung ginto. Kasi may mabar down or malandslide na mga ano sa mga gilid ng ilog. So maano uh, na nakatipon-tipon yung mga ginto sa mga mga curve or mga kurbada ng mga ilog. So yun, nangunguha kami ng ginto or ako. So kung, minsan ako lang, minsan nagdadala ako ng mga kaibigan ko para para naman makapera kami. So yun lang pala. Salamat mga kabibi. Sana no, uh, masuportahan niyo ang aking video. Maraming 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 salamat po sa lahat ng suporta sa akin sa aking video. So sa lahat po, uh, shout out. Pati na po shout out pala kay ano sa kapitbahay namin noon, si Tata Udtuhan. Ta! Shout out sa mga ta. Minta ta, i-share nimo ang ako ang video. Salamat kayo sa aking mga subscriber, Roland Pardo, Kylie Kanagan, at saka kay Marlon Sinquillo. Salamat sa pag uh, ano pag uh, watch niyo ng aking video. Sana tuloy-tuloy ang suporta. Maraming salamat. God bless. Subscribe po. Maraming salamat.